Hello, hello mga katigang. Nag-i-inventory kami ngayon. Nasa inventory day kami ngayon. Kaya may mga ano, may mga bilang-bilang mga yan. Itong portable stove, ayan ang bilang. Pero ito lang, banda rito lang ito. Kasi hindi lang naman ito ang ano namin, hindi lang naman ng ito ang storage namin. Kaya bilang na lahat yan. Bilang na lahat. Sabay-sabay kami, kanya-kanyang pwesto. Pero kami, taga, taga set, dito naman kami talaga sa, sa, ano, sa loob ng silver room. Ito. Ito, isang libo ito eh. Isang libo ito eh. Yung ganito karami eh. Ganyan karami na bathtub, isang libo yan eh. Pero ito, hindi lang ito ang gamit namin. Hindi lang ito. Kasi mga, may mga outlet din kami, meron din silang gamit. Ayan. Dito namin inaano yung ano, yung kung ilan. Kasi pag ano, hindi na tansya, tansya pag ano, pag uh, inventory, hindi na tansya. Talagang ilalagay namin dito at saka rito. Kunwari, ang ito yung ano niya, ito yung uh, weight niya, L B o, o, eight hundred yung dinner knife. Ganun, ito. Ito, ito yung in-improvise namin to, kami nang gumawa sa set. Ito mga ano, mga uh, heat lamp namin. May heat lamp din kami pang ano. Yung isa lang ang ano, ito yung pang ano, pang sabi pang V I P. Ito. Ito yung mga ano namin. Yan, bilang na lahat yan. Bilang na lahat yan. Mga water pitcher, mga uh, coffee pots, bilang na lahat yan. Ito yung tinatawag na gooseneck, bilang na. Creamer, teapots. Meron kaming ano, tatlo rito na nag, nag, ano, nag, nagpapalis. Kasi itong ganitong klase, ipapalis mo lang. Saan na ba yung ano, yung parang madumi ito, parang madumi ito. Ito. Gaganon ang itsura pag ano, itong silver. Ganyan ang itsura pag ano, pag uh, medyo matagal. Pero pag napalis mo, ito ang itsura. Ayan. Makikintab ang itsura. At kaya ngayon, andito na kami. Ito yung mga bilang-bilang namin sa ano, sa inventory namin. Pero ito, partial lang ito. Dito lang. Mamaya, doon sa sa office namin, isasubmit namin lahat ito.
Itong mga inventory namin. Ayan, nag-inventory kami. Kasi slow kami ngayon eh. Kaya inventory day. Okay, doki katigang. Bye-bye.